Kasalukuyang pinapagawa ang Delaen Road sa Sitio Delaen, Abar 2nd, San Jose City para sa nalalapit na pasukan. Isinasagawa ang rehabilitasyon ngayon sa nasabing daan na nagkabitak-bitak dahil sa mga dumaraang malalaking sasakyan at pag-uulan. Ayon kay Barangay Captain Gerald Aquino na ang nasabing pagsasaayos ay tamang paggamit lamang ng 20% Barangay Development Fund ng 2025 budget at walang halong politika. Napapanahon kasi, ayon kay Kapitan Aquino, na isaayos ang daan para sa pasukan sa Lunes para maiwasan ang mga sakuna at maging mas komportable ang mga estudyante sa pagpasok nila sa mga paaralan. Kasama sa pagsasaayos ng kalsada sina Konsehal Elmer Bermosa, Konsehal RJ Aquino at mga kalalakihan ng Barangay Abar Segundo. Para sa Balitang Nueva Ecija, Ninya Cayaban para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.